Don't number 1. Iwasan nyong mag-overrev kung ayaw nyong magtulak papunta sa mga pagawaan dahil nag-overrev kayo, lalo na yung mga nagpagawa ng tambucho. Pwede kasi magkaroon ng loose compression sa inyong cylinder at ganito ang sapitin nyo. Yung tipong panay ang kick mo, subalit ayaw talagang tumigas nito. Para malaman mo kung wala na talagang compression ito, isalpak mo ang finger mo na pamakyo sa butas ng spark plug hole mo and then push start. Isang paraan para malaman mo na loose compression na kapag itong bagong gawa mong tambucho ay tinakpan mo ang butas and then push start kapag walang puwersa, pwersahan ka talagang mapapagastos dito, repa. <laughs> Madalas itong nangyayari sa mga Honda brand. Ewan ko lang sa ibang brand pero sa Honda kadalasan ganto. Kapag sinapit mo ang senaryong ito ngayong darating na salubong, para kang nakasinghot ng first class na utot. Swertihan na lang talaga kapag nakabili ka ng pipe na uubra sa iyong motorsiklo, lalo na pag FI tapos ang brand pa ay Honda. Kadalasan kasi ganito ang nangyayari. Dumidikit kasi ang compression ring katulad ng nasa bidyong ito, ayan na nga't nakadikit na ang mga piston ring. Kung hindi ka naniniwala, bahala ka sa buhay mo. Tutal marami ka naman na pamaskuhan, gamitin mo na lang sa pagpapagawa yan. Meron kasi back pressure ang inyong standard pipe. Yun din ang tumutulong kung kaya't hindi ganon kabilis ang paglalakbay ng inyong burn gases. At may time pa ang inyong narrow band sensor para i-correct ang air and fuel mixture na ibibigay niya sa inyong cylinder. Alam nyo ba na ang gasolina ay nagpapalamig din ng inyong makina? Kung masyadong mabilis ang paglalakbay niyan palabas sa inyong tambucho, too late na sa narrow band sensor nyo na i-correct pa ang dami ng gasolinang ibibigay niya dahil nga sobrang bilis ng paglalakbay niya palabas. Panigurado maglalakbay ka rin papunta sa mga pyesahan kung saan ka makakabili ng pamalit ng iyong pyesa.
Walang remap!
May remap!
Anong remap? Remap nyo itlog nyo.
May remap!
Don't number 2. Kung di nyo kabisado ang pagkakabit ng rapid backfire, lalong-lalo na sa mga FI, ay huwag nyo na lang ding balakin ito. After ilang revolusyon niya, nagtaka na lang siya dahil bigla na lang itong
Power off!
nagpuputok ng fuse ang Beat FI na ito. After nilang ma-enjoy ng ilang minuto, ang ininstall nilang rapid backfire dito. Ayan o, grounded, nakailaw ang test light.
Nagtesting tayo ng bagong relay baka sakali kasing makarecover natin ang kuryente. Subalit sa puntong ito talagang walang kuryente lumalabas sa kanyang ignition coil. At isa pa, ang bilis uminit ng ignition coil niya. Indikasyon na may problema na ang iyong ECU kapag nilalagnat na ang iyong ignition coil. Parang ganto.
Inang init. Hayop. Gago.
Pag meron, meron lang. Huwag nang makialam. Bago natin siya pabilhin ng bagong ECU, manghiram muna tayo ng ibang ECU ng tropa niya. Testing natin kung aandar talaga. Pag umandar to, aatras ng 5 inch ang bangs mo. Sobrang tuwa ng may kanya dahil umaandar na ang motorsiklo niya kaya pahigop na siya kung tumawa. Don't number 3 ngayong salubong. Kung medyo modified na ang iyong CVT ay wag na wag mong gagawin ito, pero kung di mo talaga mapigilan ang sarili mo, 5,000 RPM is enough. Palitan natin ng paa ng manok ang paa nyo kapag tinamaan kayo ng debris na to dahil ang kukulit nyo. Shoutout sa'yo, Batang Sad Boy. May mga busina dito na marunong magsalita. Tara, pakinggan nyo. Alright, balik na tayo. Busina na lang ang palitan mo, pampaingay ngayon salubong. Ito ang nag-iisang dus na gagawin mo. Available lahat ng yan sa Kalikutista Laboratory sa Shopee.